Guys, sobrang lalaki ng awang ng ngipin ni Kulot. Tingnan naman ang toothpick niya. Ay, pantindag na ng mangga. <laughs> Wala man laki. Ba't kaya yan ang pangtanggal mo ng tinga?
Ay, mo na ako pahiramin sa'yo.
Ay, lusot eh, ang toothpick na tunay. Lusot ang toothpick na tunay kay ano, Dental Floss.
Pag daw kasi yung ginamit yung Dental Floss lang, malunok niya. Kaya ang kailangan.
Pa nga niya yung tindagan ng Banana Q. Yung malaki.
<laughs> Eh, ba't hindi ba isang buong kawayan ang ilagay mo din?
Tutukod.
Tutukod na. At sa lalaki ng awang, pangbalag, yung pantulos. Yun, saktong-sakto dyan.
Anong tulos?
Ipakita mo ng pangmalakas ang awang.
Paalis nga pala kami ngayon, kaya naman gagamit ako nitong Tone Up Sunscreen at Super Serum ng 36 Skin, guys. Kakagamit ko nga lang pala ng sabon nila ng Bubble Whip Soap. Sobrang bula sa katawan at talaga namang mabango. Makapal pa siya ha. Hindi, matipid siya gamitin kasi nga sobrang kapal niya. Dapat tuwing aalis ka, nagsa-sunscreen ka kasi mahalaga to para sa sun protection, para hindi agad mabilis tumanda ang ating mga mukha at kumulubot ang ating balat gawa ng araw. After yan guys, ayos na. Ayan, ibabalik ko na siya dito. Bye!